Susunduan na ang bride.
Hindi ba't ikakasal tayo ngayon? Bakit hindi ka pa nakabihis?
Labas ka muna saglit, ha, hipag. Araw ng kasal mo ngayon.
Sa totoo lang, patag kasi ang dibdib ko kaya hindi bagay ang wedding gown.
Alam ko na eh, may dala akong makakatulong sa'yo. Gamitin mo 'to agad.
Sige.
Idikit mo ito sa dibdib mo ng 2 minuto, at malalaman mo ang pakiramdam ng pagiging kaakit-akit dahil sa malaking dibdib. Halika kayo, mga kababaihan. Ipapakita ko sa inyo ang epekto pagkatapos gamitin itong Eva Breast Enhancement Patch. Kung patag ang dibdib mo at gusto mong magkaroon ng malaki at bilugang dibdib, gamitin mo ito dalawang beses sa isang araw. Kung maitim at lolo naman ang dibdib mo, sapat na ang isang beses sa isang araw. Pero, tiyak na kapag naubos mo ito, magmumukha kang 10 taon na mas bata at mas maganda ang iyong katawan kumpara sa mga kaedad mo. Hindi mahalaga ang edad. Pwedeng gamitin sa edad na 30, 40, at kahit 50. Ang breast patch na ito ay gawa sa 16 na uri ng pambihirang halamang gamot mula sa kalikasan. Idikit lang ito ng direkta sa dibdib sa loob ng 7 araw. At ang iyong dibdib ay magiging malaki, bilugan, makinis, at mamula-mula. Totoo nga, pagkatapos kong gamitin ito, laging nakadikit sa akin ang asawa ko. Nilikha ang produktong ito upang tulungan ang mga kababaihan na walang tiwala sa sarili dahil sa kanilang dibdib na muling makuha ang kanilang kumpiyansa. Lolo na dibdib pagkatapos manganak, pangingitim, o maliit na dibdib, limitado lang ang produkto. Kaya mag-order na agad, mga sis.